Ah, hello guys! So sa video na to, ituturo ko sa inyo kung paano ako nakakuha ng refrigerator on the spot. Literal na on the spot guys, kasi as in wala akong hawak na pera. And then kaka-out ko lang sa work. And then dumiretso lang ako sa mall, naghanap ako ng refrigerator na nagustuhan ko. And then yun na. Instant refrigerator. So eto yung ginawa ko guys. Ayan, so inopen ko yung aking GCash. Ituturo ko sa inyo or ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginawa ko. Walang laman yung GCash ko guys ah. Ayan, may one hundred six thousand pesos ako dyan tumataginting. So, eto, pupunta tayo sa borrow. Ang ginamit ko dyan guys is yung yan, yung GGives. Ayan, so makikita nyo guys, meron akong available to spend na zero pesos. So, last time guys, ang nakalagay na available to spend ko dyan is twenty-five thousand pesos. Yes, ganun kalaki. Malaki na yun for me kasi, uh, hindi kasi talaga ako sanay mangutang. Hindi ako, um, yung gumagamit ng mga like home credit, ganun. Natatakot kasi ako guys, baka mamaya hindi ako makapagbayad. Basta hindi ko lang gusto yung feeling na may utang, yung ganun, yung hindi ako mapakali hanggat hindi ko siya nababayaran kagad, ganun. So ngayon, dito sa GGives is nag-take risk ako. Kasi bumukod na kami, nangungupahan na kami ngayon, and wala pa kaming as in kagamit-gamit. So, ang pinakamahalaga talaga para sa amin ngayon na unahin is refrigerator. So, makikita niyo dyan guys, merong nakalagay na one out of two loans availed. So, di ba last time meron ako dyang available to spend na twenty-five thousand pesos? So, yung twenty-five thousand na yon is pwede mo siyang hati-hatiin sa tatlo. So, like sa akin, nag-avail ako ng refrigerator, so nagamit ko na yung isa. Worth seventeen thousand guys yung nakuha kong ref. So, twenty-five thousand yung available to spend ko dyan, diba? So, minus seventeen thousand. So, may natira pa akong eight thousand pesos. So, yung tirang eight K na yon is pwede mo pa siyang gamitin like ipang grocery mo or kung ano mang kailangan mo. Basta kung hindi mo na ubos yung twenty-five K sa isang purchase, pwede mo siya magamit hanggang tatlo. So, dati daw kasi is hindi ganon. Isang beses mo lang pwede i-avail yung twenty-five thousand. So, halimbawa may, Uh, kukunin ka, dapat makonsume mo na kagad yung twenty-five thousand kasi uh, isang beses mo lang siya pwedeng gamitin. Pero ngayon is pwede na. Nga pala guys, hindi lang twenty-five K yung pwede nyong maging limit dito sa GGives ha. Meron kasing iba na umaabot ng thirty. Ewan ko lang sa iba, may mas mataas pa. Merong iba nasa ano, hundred K yung available to spend nila. Kaya, ayun, depende lang sa GScore niyo yata. Limited time offer din pala to guys. So ayan, makikita nyo yung kulay orange, may nakalagay na limited time offer. So katulad sa akin, di ba dapat meron pa akong natira dito na eight thousand pesos pero hindi ko siya nagamit. Then after a week, nag-check ulit ako nitong GGives ko is zero na yung nakalagay. Siguro nga kasi dahil limited time offer lang siya. Ayan, so dito nyo guys makikita kung saan nyo pwedeng gamitin ang GGives. Ayan, All Home. Wait. Ayan, Abenson, All Home, Cebu Pacific. Basta nandyan lahat. I-check nyo na lang. Ayan, Power Mac Center. Kung gusto nyo bumili ng iPhone, yan. Puregold, mag-grocery kayo, yan, Robinsons Appliance. Wala na nga din pala guys gagamitin na requirements or kung ano man. Ano lang talaga, uh, sarili mo lang ang dadalhin mo, tapos yung cellphone mo. As in, yun lang. Wala na silang hihingin sa yung mga requirements. So, halos nandyan na lahat. Para ka nang may credit card. O, diba? Scan-scan ka na lang ng Q R code, ganun. So, para maka-avail ka ng GGives is punta ka muna sa uh, profile mo and then check mo yung GScore mo. Hindi ko na pala guys mapakita sa inyo kasi bawal siya i-screenshot tsaka i-screen record. So, uh, pag check nyo ng GScore nyo, makikita nyo dun yung GLoan, GCredit, GGives. Pindutin nyo lang yon and then mag-apply kayo. Kung hindi pa kayo pwedeng mag-apply, um, kailangan nyo munang pataasin yung GScore ninyo para makapag-apply kayo. Make sure din na fully verified yung account ninyo para ma-avail nyo yung mga ino-offer ng GCash. Nga pala guys, sa GGives, uh, kung magkano yung nabili ninyo, uh, yun lang yung mababawas dun sa available to spend ninyo. So halimbawa, uh, seventeen K yung nakuha ninyo. So seventeen K lang din yung mababawas doon sa twenty-five thousand. Bukod pa dun yung interest ha. So halimbawa, sure na kayo na gagamit kayo ng GGives and nakapili na kayo ng um, uh, halimbawa appliance.
And alam nyo na yung price. Itanong nyo dun sa nag-a-assist sa inyo kung okay lang ba na i-scan nyo yung Q R code nila para ma-check nyo kung magkano yung magiging monthly ninyo. And para makapamili ka din kung ilang years mo siya gustong kunin or bayaran. So yung sa akin is kinuha ko lang siya ng one year para mas mabilis siyang matapos. And para mas maliit yung interest niya. Pag matagal mo kasi siyang kinuha, uh, syempre mas mataas na din yung magiging interest nun. So ayun lang guys, sana nagkaroon kayo ng idea sa video na to and salamat sa panunood. Bye!